Lingaw-lingaw sa umaga mga guys, oh, pero ang ruta sakit-sakit, balalantawan ninyo nagakaubos ang amon dispad kay man galgal kay hindi matungkad. <laughs> Samahan nyo kami mga guys, manuot-nuot sa mga kanal-kanal, oh, para naman malingaw kayo at malingaw din ako. <laughs> Nami-nami gidya di puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, apat lang kami. Bali sabi ko sa kay Kap Robin mga guys, no, mangita tabla trail trail kap, hambal niya sa akon, ako bahala, aba. <laughs> Ay basta si Kap Robin mga guys maganap, no? Ay the best talaga, te, padayunon tani mga guys ha. So bali mga guys, bago kami makalabot sa amon trailan, no, may nalabyan kami da mga bata-bata nga mga gwapo-gwapo, oh. Shout out sa inyo, yung dalawa nga na yung nagatabid-tabid sa likod namon, pero hindi ko na masyado mabidyuhan kay man kadasig sang ilad dalagan baw ah. Shout out din sa Team Dora mga guys, oh, nakasabay-sabay sila sa amon dito sa may Liusan, no? Pupunta daw sila ng Maliaw, pero sabi ko kami ya malingita kami diya sa mga suot-suotan nga manami-nami balaw. <laughs> So mga guys, no, nagliko kami sa may barangay Siol, nag-agi kami mga guys sa may quarry, tapos diretso sa may ibabaw, pero hindi na kami namahaw kay man hambal ko kay Kap Robin, temprano pa man ti mangita tadanay sang insakto nga dalan baw. Nagsipak yun man ang amon dalan mga guys, oh. May nakita kami na isang area na ginreader bala, tapos sabi ng may tao dun sa napamangkutan namon, hambal niya, may dala naman daw pero may banas, pero ang pamangkot ko malapos namon kay man kabudlay gid kuno, ah, sabi ko ay kaya namon yan ma'am, ah, pa, testingan lang namin kung kaya namin luposon. <laughs> Kung hindi malapos ti tulod-tulod eh. <laughs> Kung hindi kaya ti balik eh. <laughs> Si Kap Robin ti man jutayan magbaliskad.
Inangag.
So mga guys, sa mga nagtatanong no kung ano barangay ba yung sinudlan namin, ay barangay Siol mga guys. Tapos maglalapos kami sa may Tuog. Oo, Tuog daw sabi nila mga guys, barangay Tuog ba yun? Tapos mga guys, mamaya kung makagawa na kami sa trail na dito, no, ay sabi ko sa inyo, ang lalapusan naman natin ay ang yung ano bala, yung dalan pakadto sa may lanag. Pero hindi tayo mga guys kakadto sa may lanag ha, bali magliliko pa rin tayo sa may Don Pilimon, no. Sa mga hindi nakatanda sa ruta na ito, testingan nyo na lang talang-talang ah, para naman inyo mabalaan kung namigid man nila dalan. <laughs> So mga guys, no, nagpaway muna kami sa may Changi soft drinks konti, tapos bumili naman si Badyaw ng siyuglo kasi nga natutukal na yung sapatos niya, siguro nagsunggo dahil di nagamit ng siyam na buwan. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so umalis na kami sa may Changi, yung mga bata nga nalabyan namin, mga grupo yun, ah, hindi sila sumama sa amon kay man masipak daw sila, pakadto to sila sa Piak Barangay, ti kami didri Mangita pa kami sa manami nga barangay.
What?
<laughs> Iwan ko lang kung anong barangay mamaya yung maalalabyan natin ah. So ito na nga ni mga guys, so yung nag-grader na nga nadala na utod na. O bali yung alagyan na lang natin, banas na. So ang sabi nila mga guys dito ay Carabao Trail daw to. Baw lang taon tama sulod ni kon tsakto giman sudlan namon, pero kung hindi amo abaw balik kita balik. Oh. <laughs> Yun di puta.
Gago!
So habang nag-aagi kami mga guys sa mga tube, no, kita nyo naman si Kaprobi nakangiti. Oo mga guys, gusto talaga namin mga guys sa adventure, no, tabok-tabok sa mga sapa-sapa, kamang-kamang sa dalong balagunan, kag siyempre excited kami ako makakita kami sang suot-suot nga dalan. <laughs> Tanawa sa balaw takang-takang, ay abaw, dawangag, yun di puta.
Wow!
Sa sobra kasiyot mga guys, no, nakalabot kami dito sa may hawanawan sa may tunga. Oh, pero mga guys, no, ilang taon na mo ni Kaprobe, no, tatlong dalan niya. Pero hambal ko sa iya, saan ba tayo dyan susuot, Kap? Sabi niya sa may tunga daw, ah, diretso kay man. seven hundred meters na lang daw, makita na namon ang siminto nga dalan. <laughs> Pero mga guys, no, mapati na ko tani. Yung problema lang, parang hindi talaga masulod sa utok ko kung tsakto gid man ang hinapatihan ko kay man daw puro budol giniyaw. <laughs> Tanawa bala una nga liko sila tatlo kakladula, ay ambot na lang gid ah. Daw hindi ginayin tsakto ha. Pero sige lang ah, padayon na. Tulod, sige tulod, tulod kay man mga tunto kamo. Oh. <laughs> Animal.
Gago!
So ito na nga ni mga guys, so magtatabok na kami sa sapa. Baw lipay-lipay ko kaya hambali pare badyaw sa akon, six hundred fifty meters na lang daw makakagwa na kami sa may dalan. Baw ka nami gid man tani kung tutuod baw. <laughs> Pero mga guys, sakripisyo man Japon. Paglabot na mo sa dulhog, balik taklad man gyapon. Ah, sige, padayon tayo mga amigo kay man. Mm, mga tunto kamo. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so finally nakikita ko na yung insakto na dalan namon. Oo mga guys, makakagwa na tayo sa may siminto na area. Ay sabihin ko sa inyo mga guys, no, ang siminto na dalan na ito mga guys, no, na nagsusugpon salin mula dun sa may barangay Binalod pakadto doon sa may Ulay Bugang. Oo mga guys, nabatian ninyo dito yan lapos sa may Alimodian ba, lipay-lipay si Kaprobin. Okay ma, nakagwa na kami nga sipte. Kag siyempre hindi pa kami tanto kahago kay man. Hando nga nga mo na agyan, ayambot na lang gida. So mga guys, bago tayo makadulog doon sa may Binalod, no, ay aagyan pa natin dito yung taklad na palaging dinudulugan namin. Abaw, kunting paway mo na mga guys kay man, kapos na kami sa ginawa.
So sa mga gusto sumulod dito mga guys, no, magalong na lang kayo kasi nga medyo malalapaw kayo kung hindi kayo kabalo kay man ang mga dalan gasanga-sanga. Halong pa rin mga guys, mahilig sa mga trail-trail, no ba? Hindi nyo kami pagsunda kung hindi kaya kay man, delikado kidyaw. <laughs> So hanggang dito na lang ako mga guys. So maraming salamat sa inyo sa walang humpay na suporta sa akin. Sa susunod naman na trail, sanay na enjoy kayo kay kami na enjoy na si Paribadyaw. Ah, mahanot-hanot pa oh. <laughs> Ayo di puta. Tama na na pre, kapoy ka na. Hindi ka na karon ka. Uh, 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 uh.